Pinili ng Diyos ang Israel. Malinaw na malinaw sa kasulatan na sa lahat ng mga bansa sa mundo, pinili ng Diyos ang Israel bilang isa sa kanyang makakasama. Sinabi ng Diyos sa pamamagitan ni Propetang Isaias, "Gayunman dinggin mo ngayon, O Jacob na aking lingkod, at Israel na aking pinili." Matatagpuan ito sa libro ng Isaias. Ito ang bansang iniligtas ng Diyos mula sa pagkakaalipin sa Ehipto, ang bansang pinagkalooban ng Diyos ng lupain ng Kanaan, ang lupang pangako, at ang bansa kung saan darating si Jesus, ang Mesayas. Mayroon bang kakaiba sa mga taong ito na hindi katulad ng iba at bakit sila ang pinili? Sinagot mismo ng Diyos ang mismong tanong na ito. Sa pakikipag-usap sa sinaunang mga Israelita, sinabi niya sa kanila, matatagpuan ito sa Deuteronomio chapter 7 verses 6 to 8. Kayo ang bansang itinalaga kay Yahweh, hinirang niya kayo sa lahat ng bansa upang maging kanyang sariling bayan. Pinili niya kayo at inibig hindi dahil mas marami kayo kaysa ibang mga bansa. Sa katunayan, kayo pa nga ang pinakakaunti sa lahat. Pinili niya kayo dahil sa pag-ibig niya sa inyo at sa kanyang pangako sa inyong mga ninuno. Ito rin ang dahilan kaya niya kayo iniligtas sa kamay ng Faraon sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Kaya bakit pinili ng Diyos ang Israel? Mayroong dalawang pangunahing dahilan. Una, tinupad ng Diyos ang isang pangako kay Abraham. At pangalawa, nais ng Diyos na maglingkod ang Israel bilang isang huwarang bansa. Pinili ng Diyos ang mga Israel dahil ipinangako niya kay Abraham na ang kanyang mga inapo ay magiging isang dakilang bansa at sasakupin ang lupain ng Kanaan. Pinagpala ng Diyos si Abraham at kanyang mga inapo dahil sa pananampalataya ni Abraham, isang buhay na pananampalataya na nagbunga ng masigasig na pagsunod sa mga tagubilin at batas ng Diyos. Ang pangakong ito ay inulit ng Diyos sa anak ni Abraham, si Isaac, at sa apo ni Abraham, si Jacob.